Mo! Tayo mo yung cameraman. Sasakay yun.
Sige, kuya, tingin daw.
Oh, tingin daw. Yan, guys. Wait lang pala, par.
Si kuya.
Oh.
Si kuya na mo.
<laughs> The journey.
Lalakad.
Yan na, par.
Try natin.
Yan na, picture daw, picture daw.
Para mas mataas pa kabila, no?
Na-vlog mo dyan par yung ano, photographer.
Hindi, ayun. Nasa tayo ngayon, guys?
Nasa Cambugahay Falls kami guys, sa Siquijor. Ito na yung falls niya guys, yan o. Devin Booker talo na. Talo na yan guys. Oy, gago! Oy, putang galing. Dating unggoy siguro to.
Tapos sa B T R Park.
Lumaki talaga pre sa ano, puno yan oh. Oy, gago! Oy! Oy! Tang ina, hindi siya natatakot mamatay guys. Yan, sabi ko sa'yo, Pars. Hindi natatakot mamatay si Kuya oh. Post muna kami. Yan na, yan na guys. Yan kasama sa binayaran mo, par. Yan kasama sa binayaran, par. O, ikaw na dyan.
Yan na, guys. Ayan natin, yo. <laughs> Ayan na.
Kayo na ba yun sa'yo?
Ayan.
Galing, gago.
Ayan na, par.
Galing, no?
No look.
No, no, par. Pa. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Ayan na, par.
Oy, oy, oy.
Black Magic.
Ligo tayo, par.
Par, ligo na tayo, par.
Kuya, liligo mo kami.
Ayan, guys. Ayan, guys. May isa pa daw, oh. O, ayan.
Saba, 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 saba.
Ay, mababalik.
Ayan guys, so.
Naligo ka muna. Ayun na.
Nag-videohan na ng ano, ng paswing-swing.
Eh, doon.
Tapos, tatalo na daw. Tatalo na tayo?
Kayo na lang tumalon guys. Ayoko.
Tatalo tayo, Pi. Tapos, sumakay na lang tayo sa ano mamaya.
Hindi.
Makikisakay na lang tayo sa mamaya.
Wala na. Dadali na yan dun eh. Dadali na yan dun eh.
Sagipin mo ako, Pi, ha?
Oo. Par, i-vlog mo nga si J C, tatalon daw.
Ikaw na.
Hindi, tatalon din ako eh. <laughs>
Lalim!
Sarap, par.
Lalim, par!
Ito pa pala, par. Ayun, tumalon ka kagad eh.
Ayan!
Par, dito sa taas, par.
Lalim, par!
Par, sa taas, par. Tapos na. Tapos na? J C, malalim.
Yo, tapos.
Paano ka aakyat, boy?
Wag na, wag na mamaya. Ayun na, okay na.
Yan na, par. May ano pa.
Uy, puta, gumagano.
Oo, par.
Anis! Ang lalim, par. Lalim, ang hirap ang mag-floating. Ano kasi ito eh, fresh water to eh.
Pawak nga sa'yo. Subukan ko nga.
Fresh water kasi.
twenty feet daw lang eh.
Sarap ba yan? Massage! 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 Pwede tayo dito sa second layer din.
Ayun daw, sa kabila naman, sa kabila naman.
Wala bayad, boy.
Yung pinawak sa bata, oh.
Dalawa, meron pa, meron pa. Magpipicture pa daw, boy.
Pinawak sa bata, bar, oh.
Nakasalalay dyan yung ano.
Oh, balik na tayo.
twenty feet yan, Jin, ha? twenty feet yan. Uy!
Doon lang kami.
twenty feet yan! twenty feet yan.
Kahit one hundred feet pa yan, ganun din naman yan eh. Oo. Oh, mga twenty meters yun, oo. Oh. Yun ah.
Ay, wala nga kami dyan.
Totamon, talong ka, Totamon. Pagbagsak mo, gaganon yung tubig. Tug, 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 tug.
Malabaw na dyan.
Yun! May bato lang. Oh, may bato dito malaki ah.
Yun, lalagay ko lang dito yung phone mo ah.
Tatalon daw si M P.
Ito, babaw dito, babaw na. May mga ano yan dito. Dito, ito, ito, malaki ito, ito, malaki. Aray ko!
Madaming bato?
Pag tumalon daw, maganda.
Ingat, ingat lang sa bato.
Tatalon doon, kuya. Tara, M P, talon, talon.
Talon daw, talon!
Ilong ma.
Papalit lang ako.
Saan na natin?
Pa-video tayo, boy.
Tara.
Kanino to?
Ubad na lang ako.
Wait lang.
Ayoko na. Malalim, par, malalim.
Lalim!
Dito ka lang tumalon, dito no?
Ano, sis? Ano? Cancel?
Pero ganda na nga dito.
Paano to? Diyan na lang? Hawakan ko? Oh? Hindi na, okay na. Thank you.
Mababaw lang dito.
Ano ko bababa?
Dito. Mababaw lang naman eh.
Ang ganda ng upo namin dito ni Clark eh.
May bato dyan? May bato? May bato pala dyan eh. Upo lang ba yan, Boss Clark? O baka may halong ihi na yan?
Kulang, boss.
Malinaw na.
Yan na, yan na, yan na. M P Lords!
M P Puerta!
Let's go! Woo! Bitaw, tama! <laughs>
Hindi, hindi yung basta bato ko.
Masakit yun kung may bato sa ilalim. <laughs>
Hindi, malalim yun. twenty feet yan. Hindi sasagad yan.
Ito, malalim na.
May mga bato nga. Aray ko, oh, yun yan.
Oo, sa side eh.
May malaki pala dyan. Yung pala kayo nakaupo. Ano par? Buhay ka pa, par?
Ano par, kaya pa? Kaya na.
Sarap, par. Sarap.
Sarap. Hindi, hindi rin. Hindi ako naniniwala. <laughs>
Kaya kasi ito, delikado mamaya, di bumitaw eh. No, mas alangan di bumitaw.
Si Axis, guys, nagko-contemplate pa.
<laughs>
Gagawin ko kaya to o hindi? Bolo ko. Hindi, malalim.
Wag, mas
Hindi, malalim kasi yung doon eh.
malalim yung babagsakan din.
Malalim din kasi yung babagsakan mo eh.
Paano ko?
Pangit yun. Ah, ano sa mukha mo?
Meron sa La Union, ano?
May ganun ba sa Palawan?
Oo. Sa Cebu.
Puta, teka lang.
Pero mataas din kaysa doon.
May ganun ba, boss?
Meron, boss, sa Palawan dito.
Sabay tayo.
Sabay, hindi pwede sabay, Pars. Kaya mo yan, sis. Naniniwala kami sa kapangyarihan mo. Sinabi mo ba password mo kay Reg? Sabihin mo muna password mo.
I-clear ko na lang yung browsing history mo, par.
<laughs>
I-clear ko na lang yung browsing history mo.
Pa-transfer muna sa B P I, par.
Alam naman daw ni Reg yung bank account mo.
Par, hindi pa daw nita-transfer yung Union Bank, par.
Ay, hindi, hindi pala alam. Pala. Atay, sabihin mo muna. Sabihin mo muna dapat yung bank account.
Hindi, yung mga password, may kanya-kanya listahan kami.
Ay, sorry. Sorry, sorry. John, hindi ka pala.
May kanya-kanya kami account eh.
Hindi alam password. G G tayo, par.
Diyan sa mababa, okay lang din.
Doon talaga sa mataas, puta. Pick talaga eh.
Sarap, masarap, masarap.
Ang sarap, ang taas.
Pero dapat bibitaw ko kasi hahampas ka dito pag hindi.
Ang layo.
Hampas ka dito eh.
Kaya wala tayong ano eh, gaging eh.
Ha? Ayan, yung mababa.
Baka kasi dito, baka kasi mag-hesitate siyang bumitaw, hahampas siya dito, par. Kaya may mga ganun dyan eh.
Dapat hindi ka mag-doubt.
O, tingnan mo. Kaya ganito yung tubig.
Tingnan, tingnan niya. Oh, yan, yan.
Dapat
Walang bato.
Kuya Kim, Kuya Kim, asa na, asa na?
strong mind.
O, sige, sige.
Asa na?
Sa algae yan, par.
Kuya Kim, Kuya Kim.
Kaya ganyan yung tubig.
Iba yung algae dito, par.
Oh, ano?
Whitey.
Al J?
Algae.
Al James? Ano ba? Ah, do you want me to take a picture of you? Of course. M P O. Where? Par, hindi, ikaw lang umakyat. Par, ikaw lang umakyat dito. Hindi ako makakakyat. He will take a picture.
Okay.
Because I can. Yeah, it's okay.
Thank you for the love.
Love!
La, di kasama kami dyan, P. P, ang gawin mong anggulo dito, par. M P. Pag ganon, par, pag ganon. Pag ganon, pag ganon. Dito, yan, yan, pag ganon. Saan yung upuan dyan dito? Aray ko. <laughs> Gago. Nanisel.
Antayin kami namin sa baba.
Yan si M P talaga, oh, photographer. Oh.
Malalim kasi dun eh.
Photographer talaga, oh.
Lang eh, di ba? Love, basta huwag kang mag-alangan bumitaw pagdating mo sa dulo. Bitaw lang. Bitaw ka na talaga.
Oh, M P. Boss M P. Photographer ng taon, mga idol, oh.
Nagtatrabaho lang, par. Trabaho lang.
Photographer ng taon, guys. Ang dami nakatambay doon, oh. Tamang tambay lang sila. Ayaw naman nila mag-swimming, guys. Ganyan din kami kanina, guys, eh. Nung narinig namin yung twenty. Ah, magkano ba yung raft? Magkano ba yung rafting?
Wala, Ben.
Reg, magkano yung rafting? Yung...
twenty pesos each. Oo, yung sa balsa.
Ah, twenty pesos each lang pala. Eh, sila kasi madami kasi sila, eh. Eh, kung tigbe twenty yan, o di ano na, paldo na yung mga nandito, guys. 'Di ba? Pero magkano lang naman twenty, guys?
Magkano yun?
Cornetto nga, twenty-five na eh.
one sixty.
Cornetto nga, one thirty na.
Diba?
Oo, mga ganun.
one sixty tayo. Ice candy nga, twenty-five eh.
Ice candy nga, guys. Bumili kami kanina, twenty-five eh. Rafting, twenty, di ka makabayad. 'Di ba?
Kaya dumikit sa puno nyo.
Bagsakan ka niyan, eh di patay ka na.
There's no way.
Yan na sila, guys, oh. Sila, vloggeries. Oy, puta, ano yun? Parang may dumaan na, ano, ah, alligators, ah.
May isda dito eh. Oo, kasi puro mga puno na yun.
Dun pa, ito, ito kasi mga beginner level. Yun talaga yung pang ano, malakasan, no? Doon sa dulo. Yun sila, guys, yung malalakasan dyan.
May orang kaya to dito? Ano yung orang? Yung shrimp na pang tubig kaya.
Ayun, oh. Oy, pusang ina, lumaki yun sa ano, sa kagubatan.
Ano pa ito? Hindi ako nakabitaw, no?
Boss Clark. Boss One.
Hindi ako nakabitaw. Alanganin yung bitaw ko.
Swimming lang kami dito, guys. Yan siya, oh. Oh, hindi siya nasatisfy sa picture ng tropa namin, par.
Ay, kailangan mo lang maging maingat.
Nagpa-picture siya ulit, pars.
Na yung babagsakan mo rin doon.
Dito wala siya, yun na sila. M P, isa pa!
Nagbabangka dito eh.
Hihilahin ko si Kuya.
Nako, kita tayo sa picture dito.
Tabi tayo, guys. Dadaan sila.
Kita tayo sa pictures. Dito, mababaw dito eh. Sobrang babaw dyan, Pars.
Nandito par.
Pa-picture sila, Pars. Dito muna tayo, Bi.
Ano ka ba? Hindi yan marunong lumubog si Clark. Oh, may drone par. Drone is par. Drone.
May malaki dito, Pars, na bato, Pars.
Tumutuyo.
Dito, Bi, may bato dito. Upo ka dito. Try ko. Tabi muna kami, guys, kasi ayaw naman. Ay, si M P, oh. Dating unggoy yan, oh. Naging tao lang.
Yan na, si Akit na.
Yan si Axis, tangina.
Love, pumwersa ka.
Yan na, Pars. Yan na.
Pumwersa ka. Pababa.
Ayun na, wala na.
Lakasan mo yung talon mo.
Wala no choice par.
Love, talon ka.
Axis, mahal ka namin.
Picture!
Ito nga, ito nga yan. Nga. Ginigit na ako nga siya eh. Ay! Bitaw, bitaw! Bitaw! Gago! <laughs> Gago ka pag di ka bumitaw dun. G G, malala ka talaga.
Sakit.
Yan guys, sa picture sila kasi dyan guys, tumabi kami.
Love, ang technique, pupwersa ka pababa para mas malayo.
Kasi syempre, as courtesy, di lang naman kami tao dito.
Para, hindi, para mas malayo yung, ano, ang, alam mo yung ginagawa yung iba nga niyan, tumatalon eh.
Yan sila guys, pa-picture na sila guys. Napag, napag-isip-isip na nila, ah, worth it pala yung twenty.
Para mas malayo yung ano.
Oo, pumapweras na pa.
Kasi mababaw pa yun dun eh.
Abot, tumama, tumama ka?
Na malayo.
Tumama ka? Ah, okay.
Putik nga ilalim eh.
Pre, na-delay ka, na-delay ka kasi ng ano, eh, bitaw eh. Dapat doon ka talaga bumitaw. Kaya nga.
What? Ba't hindi ka nakuna ng video ni Kuya?
Hindi, si J C ito.
Ayun si Tita Bel, guys, yung mga gamit namin.
Ito mga gamit natin, guys.
Ayun na kay Tita Bel. Ayun si Tita Bel. Nandun na.
Oh, may drone, oh, drone eh.
Yan na. Gagi, hindi pa sila ready. Hinigit na, Pars.
Hinila na ng matanda. Ng matanda yung naghihila eh.
Pinila na, hindi pa ready, guys. Nagulat tuloy sila, guys. Yung isa nagpapalipad ng drone, no? Saan mo ngayon papabagsakin yan? Nandiyan ka sa gitna, Pars. Yan na sila, guys. M P, kamusta? Nakailan ka na?
Tatlo.
Tatlo? Buhay ka pa naman.
Buhay pa naman, par. Sarap, par. Mas
Masarap naman yun.
Ayun pa, si Madam.
masarap sa pinakamataas.
Si Axis babalik.
Doon yung pang ano, pre, pang next level na ano.
Hindi, parehas. Mas mataas yung isa.
Wala.
Tanga!
Tatlo.
Mas maano yun pa. Pangat, ah, tatlo pala yun.
Wala akong dalang damit ko.
Dalawa yun eh.
Ay, oo nga, no.
Mas mataas yung isa.
Dalawang palapag, tol.
Mas maganda second floor, par.
Yung isa, yung, ayun pala, yung isa, yung sa dulo, pangatlo, no.
Papatungan ko na lang yung damit ko.
Ay, si Kuya, oh. Tang ina, matapang si Kuya, pa.
Dadala ko siya.
Kaya mo lang siya.
Babalik pa yan, tol. Ay, babalik pa nga. Andun pa nga. Ayan na si Kuya.
Ayun na yun.
Boom.
That's my
Gagi, na sila oh. Tito mo, no, sasama sa swimming pool, oh. Yan sila guys, oh, pa-picture sila guys.
Yeah.
Siyempre, isama natin sila sa vlog, guys. Yan oh.
<laughs>
Happy family.
Happy family. Say cheese.
Um,
Siyempre, friendly lang tayo dito, guys.
Friendly.
Friendly. Friendly.
Friendly advice.
Ano na, si Axis.
Kaya na lang yung video ko.
Ah, abangan natin siya, guys. twenty-two minutes na tayo sa video, guys. Wala akong kakwenta-kwenta. <laughs> Nag-video ko.
Parang may hukay sa ilalim eh.
Ano si Kuya, oh. Kanina pa rin to, eh.
Mga bata.
Nakailang inom na to, eh.
Dapat ganun din si Maxi paglaki.
Sanay na, no? Eh, ikaw pa, napakamaingat mo. Diyos ko, lagi kang, hindi, wag dyan, wag dyan, wag dyan.
Alin? Alin?
Di, ngayon kasi ba sabi ko sana ganun din si Maxi paglaki, hindi takot sa tubig.
Si Maxi.
Hindi, ano, madam,
Naman.
Sa akin mo pasamahin.
kailangan mo, kailangan mo siyang sanayin. Alam,
Sanayin.
Sa Leyte.
di ba pag, pag nililiguan siya,
Oo.
Arkila tayo isang bahay doon.
di ba ayaw niyang mab-, mab-, <laughs> mabasa?
Kila Reg.
May bahay naman kami doon, doon na lang kayo.
Mukha.
Cabin to par. May cabin one at cabin two par.
Oo, mabasa yung mukha.
Ayaw niya mabasa yung mukha.
Cabin one, arkila tayo.
Si ano, si
<laughs>
Oo.
Ailey, si nanay ko yun na, na pinupunasan namin.
Si Ailey marunong na maglaro, maglangoy.
Ang pangit tuloy ngayon kasi alam mo pag nagsiswimming siya sa pool, hindi yan nilulubog yung mukha niya. Kaya ang gawin mo kay Maxi, hayaan mo siya dyan.
Ah, dapat, oo, dapat.
Lumubog-lubog.
Basta nakabantay ka.
Oo. Lahat ng mga mistakes na nagawa namin, huwag mong gagawin kay Maxi.
Ang galing ni Kuya, picturist, oh. Picturist pala si Kuya, yun, oh.
Kasi kay Ailey, pag nababasa yun, di ba?
Picturist, bars.
Pag nababasa na tuloy ganyan, hirap na hirap siya.
Guys, ano ko na yung picturist ng ano.
Gagawin niya, papapunasan niya yun.
Ayaw niya talaga
Ngayon,
Kambuga, ano, Cambugahay
lumulubog.
ngayon ayaw niya na tuloy lumubog sa swimming pool, ang pangit.
Falls. Ano? Ano nga to, Falls? Anong falls nga to, par?
Huwag mong pakakainin si Maxi ng kahit na anong matamis hanggang two.
Cambugahay. Yo, Cambugahay pala, Kambuga. Kambugayan? What the shit?
Pambugayan.
Sana nga, eh, etong tatay, ma, ano lang dila.
Ano, ba't ako? Ikaw dyan.
Kasi ang problema, pag nasanay, pag nakatikim siya ng matamis, yun na yung hanapin niya, away na
Matamis, hahanap niya.
Patay ka. Huwag mong paitikimin ng itlog.
yan.
Ikaw!
Bakit itlog?
Ay, di ba si Ailey po, si A A puro itlog?
Ang ina, okay lang yun.
<laughs> Ah, okay lang ba yun?
Okay lang itlog, protein yun eh.
Wag, wag lang yung ano, wag yung matamis.
Huwag matamis.
Sugar.
Ganto.
Sugar.
Ikaw kasi, tatay, mahilig sa matamis.
Ito, mahilig sa Jayco.
Pati juice.
Yan, oh. Yan, oh.
Oh, hindi ako, ikaw.
Pati J Jacob, pati juice, wag.
Ay, pati ako nga dyan mga juice, tama.
Mga juice.
Ayun guys, so ayun yung isang picturist. Palapagin mo nga sa tubig yan, par, kung magaling ka talaga, par. Palapagin mo nga sa tubig yan, par. Ayan ang hamon ko sa'yo, par.
Ano, gusto niyo na ba sa taas mag-swimming?
Sa kabila.
Meron ba?
Meron pa daw. Tara, doon na lang tayo.
Meron ba doon? O, tara doon, guys. Pupunta kami doon sa kabilang dako ng mundo.
Taas yung gamit natin, guys.
Buhatin na natin guys.
Love! Lipat na tayo sa taas. Dahan-dahan ka, kuya.
Saan ka dumaan, M P?
Lalim.
Sa gitna hindi. No, din.
Wala, mapang kayo.
Mababa pa yun sa'yo.
Pabalik ka na eh, nung bumitaw ko eh.
Bato, ang daming bato ah. Gago, ang bato dito.
Grabe naman yung mga bato dito, ang lalaki.
Dahil ba to?
<laughs> The fuck? Aray ko. Dito lang, be. Ahon na tayo, guys.
Lipat daw tayo, lipat.
Lipat na, lipat, lipat, lipat. Diyan na, diyan na rin siya sa tumbok na. Oh, baka madulas. Sugat makatas. Saan ka, be? Dito ka lang.
Diba? Sabi sa'yo, Joy, itlog, lupa yan.
Tama na.
Kaya ganyan kulay ng tubig.
Okay. Yes, may, Joy, ano sa Rin, ibutang ako sa inyong bao, no.
Bitaw!
Go!
Yun. Dito ka na, be, oh. Mas maganda rin dito.
Mel.
Let's fuck up. Uy, pwede rin dito pala maligo, guys, oh. You know.
Jason!
Yes, sir. Vloggers ng taon.
Nabidyo mo ba yung talong ko, boy?
Oo naman, kanina pa. Kayo na M P. Kasama kayo, pre. Kasama kayo sa vlog, tol. Cut muna kami, guys. Lipat lang kami ng pwesto, guys.